Good morning po mga kalapatids. Nakikita nyo po ba yan? Yan po ay mga bato. Ah, papatuka po natin yan sa mga ibon natin. Kasi po wala na tayong pampatuka. Mga kalapatids, mga idol. Ayan po, bato po yan. Ayan po, bato. Di po, joke lang po. Ano po yan? Grits. Yan po yung grits na tinatawag. Mga kinras na bato, uh, paso, may mga shell. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ibibigay po natin yan sa alaga natin kalapati dyan sa kanila. Ayan po. Ibigay po natin yan. Kasi po nakakatulong yan ng minerals and may nakukuha po sila dyan na minerals pala. At nakakatulong sa kanilang panunaw ng mga pagkain nila na kinakain nila. Ayan po, bigay na po natin. Tingnan po natin kung tutukain nila, mga kalapatids, mga idol. Ayan po, binigay na na natin. Ayan po. Ayan po sila. Ayan po. Ang tutuka po dyan yung talagang ano, gusto nung ano nila, kailangan nila kasi yan. Kahit po yung white sand, pwede po yun. Nasa ano na po natin yun, yung white sand. Ayan po, tinutuka na nila. Diba po? Kasi po, nakakatulong sa kanila yan na ano, na panunaw nila. At makakakuha sila dyan ng minerals, mga kalapatids. Ayan po. Uh, mga nagmumolt po sila or naglulugon. Magpapalit ng, magpapalit po sila ng balahibo.
Oh, di ba po, tinutuka nila, kinakain nila. Kasi po, kailangan po nung katawan din nila yan. Yung kusot po, pwede din po yun. Tapos yung mga red soil, pwede din po yun sa kalapati natin. Yan po, <laughs> si, si Stitch Cross Taiwan, yung brown. Ah, kita nyo po na ano na po kasi yan eh, pinasingaw na natin yung ano, tapos nugutan na natin, kaya ganyan yung ano niya, parang pugo. Ayan yung brown. Pati po yung ano, yun yung coke. Ayan po. Yung puti na may itim-itim. Coke po yan. Ano lang po siya, hindi po siya pang race. Fancy lang po siya, pang show. Ayan po. Kita nyo po yung paa nila, ano pa, kulay tosino pa. Ibig sabihin, hindi pa po sila ganun ka-kondisyon, ganun ka-healthy. Pansin nyo po ba yung mga paa nila? Ayan po. Ayan po, ikukondisyon pa natin yan. Kasi po, tingnan nyo yung mga paa nila. Yung ilong po, pwede, okay-okay na po yun eh, kasi parang nagchochok-chok na, namumuti na. Yan po. Yun po yung mga sintomas na healthy ang kalapati. Namumuti yung paa, na nagkakaliskis. Yun po. Healthy po yung pag ganon. Pag puting-puti yung ilong, healthy. Tapos yung mata nila talagang makintab na makintab, healthy po yun. Tapos yung balahibo nila, para pong nagpupulbos or may powder. Yun po, mga healthy po yung ganong kalapati. Ayun po, yung kalapati natin na to, eh, para sa akin, di pa po sila ganong ka-healthy kasi nagagaling nga lang po nila sa sakit. Ayan po.
Pero naka-recover na po sila. Magaganda na po yung droppings nila. Hindi na po labsak or basa. Ayan po. Oh, yan po. Tingnan nyo yung paa po nila. Kulay tosino pa. <clears throat> Ayun lang po. Yun lang po ang masishare ko sa inyo mga idol, mga kalapatids. Uh, shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo may isa-isa, mga idol, mga kalapatids. Uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuport. Uh, ngayon po, eh, medyo may konting problema lang po mga kalapatids. Kaya ano muna, hindi muna makasupport sa inyo. Kaya babawi na lang po ako sa inyo pag ano na, okay okay na po yung problema. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless.